Magandang araw po! Ako po si kapatid na Mavi Miranda. Sa episode po na ito ng Iglesia Ni Cristo News Junior ay sama-sama po nating ibalita at ipagdiwang ang pagsapit ng one hundred eleventh anniversary ng Iglesia Ni Cristo.
Sa paggunita po natin sa espesyal na okasyon, sasamahan tayo ni nakapatid na Shania Sarmiento, Vir Salidor, at Lexi Paras. Makakasama rin po natin ngayon ang mga dati po nating nakasama dito sa Iglesia Ni Cristo News Junior. Sina kapatid na Ayal Chonko, Floyd Leybag, Estan Buensalida, at Veral Solidor. Napakahalaga pong malaman ng mga kabataang Iglesia Ni Cristo o mga nasa younger generation ang naging kasaysayan po ng Iglesia. Kaya, alamin po natin ang ilan sa mahahalagang pangyayari sa Iglesia Ni Cristo sa mga huling araw na ito na dapat po nating sampalatayanan.
Ipinanganak po noong May ten, eighteen eighty-six sa Barrio Calzada, Taguig, Rizal. Si kapatid na Felix Y. Manalo ang sinasampalatayanan po ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na sugo ng Diyos sa mga huling araw. Ipinangaral po niya kung aling iglesia ang itinayo ng Panginoong Hesukristo. Itinatag po ang unang lokal ng Iglesia Ni Cristo sa Punta Santa Ana, Maynila. At mula roon ay nagpatuloy na po ang paglago ng iglesia sa kabila ng matitinding pag-uusig. July twenty-seven, nineteen fourteen, nang mairehistro po ang Iglesia Ni Cristo sa pamahalaan dito sa Pilipinas. Kaalinsabay po ng pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig o World War One. Naganap din po ang World War Two. Ngunit hindi po tumigil ang mga kapatid sa mga pagsamba at pamamahagi po ng tunay na pananampalataya. Pinagpahinga man po ng Panginoong Diyos ang kapatid na Felix Y. Manalo noong April twelve, nineteen sixty-three, ngunit hindi po pinabayaan ng Diyos ang Iglesia Ni Cristo. Sa pagkasangkapan niya kay kapatid na Eraño G. Manalo, ang humaliling na mahala po noon sa Iglesia, nagpatuloy po ang paglawak ng Iglesia Ni Cristo sa Pilipinas, lalo na po sa Visayas at Mindanao. Mula po sa Malayong Silangan o Far East ay nakatawid po ang Iglesia Ni Cristo sa Malayong Kanluran o Far West nang idaos po ang unang pagsamba sa Honolulu, Hawaii noong July twenty-seven, nineteen sixty-eight. Nagpatuloy po ang pagdami ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa ibayong dagat. Makasaysayan din po ang pagkakarehistro ng Iglesia Ni Cristo sa Rome, Italy noong nineteen ninety-four, sa Jerusalem, Israel noong nineteen ninety-six, at sa Athens, Greece noong nineteen ninety-seven. Pinagpahinga man po ng Panginoong Diyos ang kapatid na Eraño G. Manalo noong two thousand nine, ngunit muli pong naglagay ang Diyos ng lider sa kanyang bayan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo na siyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo sa kasalukuyan. Isang milestone event din po ang naganap noong July twenty-seven, twenty fourteen dahil sumapit po ang Centennial Anniversary o ikasandaang anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo.
Upang ma-preserve o mapanatili po ang mga materyales at mga patotoo sa mahahalagang kasaysayang ito, inilaan po ang Iglesia Ni Cristo Museum sa Central Avenue, Quezon City na bukas po sa lahat ng gustong bumisita, kaanib man sa Iglesia Ni Cristo o hindi. Ang katunayan, isang I N C Museum Tour po ang isinagawa kamakailan ng mga nasa pagsamba ng kabataan o P N K mula pa sa distrito ng Rizal East.
Sobrang saya dahil nakarating sa I N C Museum at nakita na personal ang kagamitan ng ating sugo. Thank you po, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, dahil sa pagpapatibay ng aktibidad na ito.
Happy anniversary po, mga kapatid!
Ang pagsamba po sa Panginoong Diyos ang pangunahing pananagutan ng kanyang mga hinirang. Alamin po natin sa kasunod na report kung ano po ang ginagawa ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa tuwing sumasamba sila sa ating Panginoong Diyos.
Ang Biblia po o ang mga banal na kasulatan ang tanging saligan ng pananampalataya ng Iglesia Ni Cristo. Isa po sa mga aral na mula sa Biblia ay ang marapat na pagsamba sa Panginoong Diyos na may pag-awit ng pagpupuri, panalangin, paghahandog at pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Ang pagsamba po ang pinakamahalagang pagtitipon para sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Dito po lalong napatatatag at napalalago sa pananampalataya ang mga kaanib. Buong kaayusan din pong idinaraos ang mataimtim na pagsamba. Bukod po sa wikang Filipino, ginagamit din po sa pagsamba ang iba't ibang wika o dialekto sa mga dako na mas maraming tao ang nagsasalita o nakakaintindi ng gayon. Meron din pong sign language interpretation sa pagsamba para po sa mga nasa kalagayang deaf. Meron din pong Children's Worship Service para sa mga kabataan edad dose pababa na hindi pa po nababautismuhan sa Iglesia Ni Cristo. Meron din pong live streaming worship service upang makinabang din po ang mga nasa malalayong lugar. Malaking tulong po ito lalo na noong nagkaroon ng pandemya dahil maaga pong naihanda ng pamamahala ng Iglesia ang lahat po ng mga kapatid sa buong mundo. Lagi rin pong kinasasabikan ng mga kapatid ang pastoral visitation ng tagapamahalang pangkalahatan kung saan pinangangasiwaan po nila mismo ang mga kapatid sa isang tanging pagsamba sa Panginoong Diyos. At tuwing sumasapit po ang anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo, ginugunita po ng mga kapatid ang kabutihan at mga biyayang galing po sa Panginoong Diyos. Ito po ang dahilan kung kaya't sa nakaraang linggo ay muli pong nagpasalamat sa Diyos ang mga kabataang Iglesia Ni Cristo na siyang lagi po nilang ginagawa.
Happy anniversary po mga kapatid!
Utos din po ng Panginoong Diyos ang pagpapatayo ng templo o gusaling sambahan bilang dako ng pagsamba ng kanyang mga hinirang. Alamin po natin sa report na ito ang ilan po sa mga naipatayong gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo.
Bunga po ng pagmamalasakit na maalagaan ang mga gusaling sambahan, lagi pong sinisikap ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo na malinis at nakukumpuni ang mga kasiraan ng nasabing edipisyo. Hindi po maliit na halaga ang ginugugol sa pagpapatayo ng gusaling sambahan. Bukod po rito sa Pilipinas, marami rin pong kapilya o gusaling sambahan sa iba't ibang bansa. Isa po ito sa nakatatawag ng pansin sa maraming tao. Bukod po sa hindi tumitigil na pagpapatayo ng mga bago at malalaking gusaling sambahan, talagang napakaganda po ng mga disenyo nito kaya maraming tao po ang namamangha. Matatagpuan po ang maraming gusaling sambahan sa mga syudad o sentrong bayan, ngunit ang iba po ay nasa malalayong dako. Meron po sa isla, sa bundok, at maging sa mga liblib na dako. Bukod po sa mga pagsamba, dito rin po sa gusaling sambahan isinasagawa ang iba pang mga pagtitipon ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Sa pagkakataong ito, narito po ang ilan sa mga bagong gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo.
Nakaka-inspired na dito ay manalangin kayo.
Pagka po kami ay nakakatupad ng tungkulin, lalo pong lumalakas ang aming pananampalataya.
Pagkatapos po ng aming mga pagtupad, excited po kami ulit sumamba. Kung pwede nga lang, pagtapos ng tupad, samba kami ulit.
Happy anniversary po mga kapatid!
Kabilang po sa mga utos ng Panginoong Diyos na itinataguyod ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ay ang pagbabahagi po sa maraming tao ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Alamin naman po natin kung gaano po kasigla ang mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap.
Tunay na pag-ibig sa kapwa ang nag-uudyok po sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa patuloy po nilang pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Kaya, sa iba't ibang kaparaanan po, ipinakikilala ng mga kaanib ng Iglesia sa kanila pong mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kababayan ang tungkol po sa Iglesia Ni Cristo. Namamahagi po sila ng Pasugo God's Message Magazines. Nag-aanyaya po sila sa mga Evangelical Mission, nag-share po sila ng link ng online programs ng Iglesia Ni Cristo at ipinag-iimbita rin po nila ang pagsamba at mga aktibidad ng Iglesia. Ang lahat po ng pagsisikap nilang ito ay bilang pagsunod po sa kalooban ng Panginoong Diyos na ibahagi sa maraming tao ang kanyang katotohanan. Bunga po ng lalong pinaigting na gawaing pagpapalaganap, lalo pong dumarami ang mga umaanib sa Iglesia Ni Cristo. Tuloy-tuloy po ang mga pagbabautismo na isinasagawa sa mga distrito eklesiastiko ng Iglesia. Sa pagkakataong ito, narito po ang ilang reaksyon ng mga nakapakinig at nagsuri sa mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia Ni Cristo.
Nagsimula ako sa pagsusuri. Sinuri ko ang aral ng Iglesia Ni Cristo at napatunayan ko na ang Iglesia Ni Cristo ay totoo.
Una po, sumisimba po ako sa may Diyos-Diyosan, tas sa Biblia po, nakasabot ko nga gina- ginadili dito nga og samba sa gi- sa rebulto.
の方に行かせてくださいました。とっても、とっても幸せなことです。
The, the teaching, the, the preaching is very, very nice. It's strengthening my soul every day. Whenever I listen the preaching, the word of God, I'm always moved to praise Him.
Happy anniversary po mga kapatid!
Layunin po ng pagtatatag ng mga kapisanang pansambahayan at mga samahan sa loob ng Iglesia Ni Cristo na lalo pong mapatatag ang pananampalataya ng mga kapatid. Alamin po natin ang ilang aktibidad ng Christian Family Organizations sa ikatitibay po ng mga kapatid.
Maraming bagay po sa mundo ngayon ang maaaring maka-impluwensya sa tao. Marami pa po ay pawang mga negatibo. Para po sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, aral po ng Panginoong Diyos ang dapat na maging saligan ng ating pamumuhay.
Isa po sa mga layunin ng Christian Family Organizations ay mapatatag ang bawat sambahayang Iglesia Ni Cristo upang lalo po silang maging malapit sa Panginoong Diyos. Buklod po ang kinabibilangan ng mga mag-asawang Iglesia Ni Cristo. Kadiwa po sa mga kaanib na binata at dalaga edad eighteen pataas. Binhi po sa mga kaanib na twelve to seventeen years old, P N K po o pagsamba ng kabataan sa mga bata na hindi pa nababautismuhan. Mayroon din pong iba't ibang samahan. Iba't ibang aktibidad po ang masiglang nilalahukan ng mga kapatid, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa abroad. Meron pong indoors, meron din pong outdoors, meron pong sports, at meron din pong mind exercises tulad ng tagisan ng talino. Meron din pong Family Fun Day na lalong nagpasaya sa bawat pamilyang Iglesia Ni Cristo. Isa po sa malalaking aktibidad na isinagawa kamakailan ay ang C F O Live doon po sa S M X Convention Center sa Pasay City. Narito po ang ilan sa mga pangyayari.
Ito po ay isang magandang pagkakataon para po sila ay masanay sa mga aktibidad sa iglesia at ma- mabanding na rin po yung mga anak namin. Dahil sa araw-araw kami po ay abala sa paghahanap buhay. Itong ganitong aktibidad ay naibibigay namin ang oras namin sa aming mga anak at nabibigyan namin sila ng kasiyahan.
Naglaro po kami kanina ni Rafael ng puzzle. Naglaro po ako ng paper folding po. Masaya na masaya po ako sa mga kaibigan ko. Masaya po ako na nakapaglaro po ako ng Lego. Maraming salamat po ka Eduardo dahil meron po kami kayong ginawa para sa aming ganitong aktibidad.
Happy anniversary po mga kapatid!
Udyok po ng pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa-tao, iba't iba pong social civic activities at mga proyekto ng Iglesia Ni Cristo ang matagumpay pong isinagawa rito sa Pilipinas at maging sa ibayong dagat. Alamin po natin ang ilan sa mga ito.
Para po sa mga kaibigan namin na nanonood ngayon, nakatanggap na po ba kayo ng tulong mula sa Iglesia Ni Cristo tulad po ng Lingap sa Mamamayan, I N C Giving at C F O Cares? May kalamidad man po o wala, nagpapatuloy po ang Iglesia Ni Cristo sa pagtulong sa kapwa-tao, kaanib man po sa Iglesia o hindi. Nakasalig din po ito sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Itinatag din po ang New Era General Hospital para sa kapakanang medikal ng marami. Tinayo rin po ang New Era University para sa maayos na edukasyon na nakabatay po sa aral ng ating Panginoon Diyos. Meron din pong housing projects ang Iglesia Ni Cristo. Tuloy-tuloy rin po ang blood donation sa iba't ibang lugar, tree planting and coastal cleanup drive at marami pa pong iba. Walang tigil po ang mga kapatid sa paglingap hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang bansa. Sa mga nakaraang buwan, matagumpay pong isinagawa ang paglingap sa maraming tao doon sa iba't ibang kontinente at rehiyon. Kabilang na po ang mga lugar na nasa Africa. Sa pagkakataong ito, balikan po natin ang ilan sa social civic activities na isinagawa kamakailan lang sa iba't ibang distrito.
Napakasarap po na sumama sa ganitong mga aktibidad, lalo po sa panawagan nating pamamahala. Ano po, at nakabubuti po para sa ating um, environment. Ano po. Isinama ko po ang aking pamilya, ano po, ito aking misis, ano po, ang Karos, at ang aking panganay, ang, ang ka-Aimee, para po makipagkaisa sa ganitong aktibidad. Um, masaya po nakasama kasi ang buong pamilya sa ganitong mga aktibidad, ano po, sa, sa panawagan ng ating pamamahala. Masarap po kasi ipamulat sa ating mga anak, ano po, yung ganitong mga pakikipagkaisa sa ating pamamahala, lalo po sa pagtulong sa ikabubuti ng ating uh, uh, environment.
I am very glad that I was able to be part of this collective effort to help our fellow men here in Queensland, Australia, but most especially to give glory to our Almighty God.
Happy anniversary po, mga kapatid!
Dahil po sa tulong at awa ng Panginoong Diyos, nagpapatuloy po ang kanyang paggabay sa kabuuan ng Iglesia Ni Cristo. Ito po ang isa sa maraming bagay na ipinagpapasalamat ng mga kaanib sa Iglesia mula po noon hanggang ngayon.
Lubos pong ipinagpapasalamat ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ang pagsapit ng one hundred eleventh anniversary nito. Kahayagan po na tinupad ng Panginoong Diyos ang kanyang mga pangako sa sugo at sa gawain niya sa mga huling araw.
Sa kasalukuyan po, lalong dumarami ang mga nagpapasyang lumusong sa banal na ministeryo. Libo-libo po ang mga mag-aaral ngayon sa Iglesia Ni Cristo School for Ministers at isang taon po mula noong July twenty twenty-four hanggang ngayon ay mahigit two hundred po ang bagong ministro na naordenahan. Patuloy rin po ang pagdami ng mga may tungkulin sa Iglesia Ni Cristo na makakatuwang ng pamamahala ng Iglesia. Nadaragdagan po ang mga distrito eklesyastiko, mga lokal, mga extension at group worship service. Ang lahat po ng ito ay bunga po ng patuloy na paglago at paglawak ng Iglesia Ni Cristo. Isa rin pong makasaysayang pangyayari sa taong ito ay ang panunumpa po ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo bilang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan na Iglesia Ni Cristo. Ang lahat po ng kapurihan at kaluwalhatian ay inihahandog po natin sa ating Panginoong Diyos. Happy anniversary po mga kapatid!
Inaanyayahan po namin kayo na palaging sumabaybay dito po sa Iglesia Ni Cristo News Junior tuwing Sabado at Linggo, seven thirty ng umaga. Mapapanood po ninyo ang programang ito sa I N C T V at sa official YouTube channel na Iglesia Ni Cristo News and Updates. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si kapatid na Mavi Miranda. Magandang araw po!
From all the brethren in the local congregation of Bagbagin, Ecclesiastical District of CAMANAVA, we would like to greet our dearest Executive Minister, Brother Eduardo B. Manalo, and our Deputy Executive Minister, Brother Angelo Eraño B. Manalo, and to all the brethren throughout the world.
Happy anniversary po!
Happy anniversary po!
Happy anniversary po! Happy anniversary po! Happy anniversary po! Happy one hundred eleventh anniversary po! Happy one hundred eleventh anniversary! Happy one hundred eleventh anniversary po!
Desde el Servicio de Adoración de los Niños de la Congregación Local de Las Palmas, Distrito Eclesiástico de España, felicitamos a todos los hermanos alrededor del mundo un
Feliz centésimo undécimo aniversario! Feliz centésimo undécimo aniversario!
Feliz centésimo undécimo aniversario!
Feliz centésimo undécimo aniversario! Happy anniversary! Happy anniversary!
Happy anniversary po!
Happy anniversary po!
A happy anniversary po!
A happy anniversary po! Happy anniversary po! Happy anniversary po!
Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay masayang bumabati sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo.
Happy one hundred eleventh anniversary po!
Sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, happy anniversary po. Anniversary po.